Bali, nawasak siya ng limang piraso pagkawasak niya. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Wala na yung, nawala na yung, yung wasak. Mm. Wala na. Mm. Ito yun, oh. Yan, good morning, good morning sa inyo mga ka-D I Y, ano? So, uh, ipiplex ko lang ito. Maganda itong uh, ipiplex ko ngayon dahil uh, bihira lang ito. Uh, kadalasan sa mga gumagawa, pag wasak na yung mga Hardiflex, hindi na, hindi na nila nilalagay yun. Yung buo talaga ang gusto nila. Ito sa akin na uh, D I Y dahil napakamahal na ng Hardiflex ngayon. Nasa mga five hundred fifty na dito sa amin. Ito ano, wasak to. Itong Hardiflex nito, wasak. Ito. Buo ito eh. Tapos uh, nawasak. Napansin ko na lang, nawasak. Siguro natumba nung wala ko rito. Isa na lang ang natira. Bali dalawa itong natirang uh, Hardiflex. So, so nung hinahanap ko yung wasak, pinagdugtong-dugtong ko, eh pwede pa. Pwede pa. Itong gagawin natin ngayon. Kasi ito, gaya nito. Oh. Yan. Bali nawasak ng tatlong beses o apat. So ang gagawin natin ngayon, pinagdugtong lang natin siya. Tapos, uh, ayun, pinagdikit natin, no? Pinagdidikit natin ito, isang portion. Ito, pangalawa, ito. Tapos ito yung pangatlo. Ginawa ko tong, itong dalawang uh, board kasi ito, ginawa kong sandalan sa ano, pag pinagkakatingan ko. Buti na lang hindi naputol. Tingnan niyo. Yung pala ay kasama pa rin siya, kasama pala siya sa pinag uh, nawasak. Ngayon, dudugtong natin gano'n. Yan. Yan. Pwede pa yan. Pwede pa ito, ipapakita ko lang sa inyo dahil uh, mamumukhang bago to pagkatapos dahil uh, ano lang naman katapat nito. Pag naidugtong mo na to, katapat nito, ano lang, cast o kaya uh, nansag o kaya uh, polytap o kaya time out. Bubulitan mo lang ito. Bubulitan. Tapos pag naibulit na ito, lilihaan mo, saka mo pipinturahan. Hindi mo mahalatang wasak. Hindi mo na mahalatang wasak, ano? Naipapakita ko sa inyo mga kabayan kung paano makakatipid, ano? Dahil uh, sayang din naman. At saka pwede pa, no? Gagawa natin ng paraan. Dahil talagang pwede pa. So ito na nga ngayon. Ito, pangatlong ano, ipapakita ko sa inyo pag naidikit ko na to. Tapos yung wasak na yan, yung mga biyak-biyak na yan, mawawala yan pag uh, na na ano natin na, na batakan o kaya na palitadahan natin yan, mawawala yan. Yan ay ipiplex ko, ano, sa mga mahilig mag-D I Y, sa nagtitipid. So ito, para-paraan na lang. Yan.
Dito natin ilagay. Hmm. Yan, panglima yan. Oh, tingnan niyo, ang dumi oh. Kasi tinambak lang ito sa likuran. Kasi wasak nga. So tiningnan ko, sabi ko pwede pa pala, pwede pa to. Pwede pa ito kasi para makakatipid tayo. Eh, pwede pa. Oh. Ano lang katapat nito, no? Uh, masilya lang katapat niyan. So ngayon, uh, magre-revise tayo doon. Yan, ano muna natin. Uh, hawakan muna natin ng ano. Para sure ball. Yan, oh. Clip muna natin. Uh, sure na sure. Tingnan nyo mga kabayan, magkaiba na yung kulay. Kasi uh, nakatambak na yon doon, magkaiwa-hiwalay na siya. Kaya iba na yung kulay. Yan. Ito, ginamit ko pa pang sangga sa tiles. Nagkakating ako ng tiles. Hindi ko alam na isa pa pala to sa nawasak. Magagamit ko rin pala. Pero okay lang yan. Madali lang yan. Tapalan yan. Kiskisin ko lang yan. Yan. Bali, nawasak siya ng limang piraso. Pagkawasak niya. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, kita nyo naman. So, papakita ko na lang ito pag na ano na, pag na pinturahan na to. O kaya na masilyahan, papakita ko sa inyo kung uh, halata pa ba o hindi, no? Parang, yan. Pangit pa siya tingnan dahil wasak. Pero okay pa yan. Tingnan natin, yan, dumi oh. Linis lang yan, konting linis lang yan. So, ganun ang ano, no? Ganun ang ang gusto mo talaga magtitipid. Yan. Pero papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yan. Hindi mo mahalatang magkadugtong yan o wasak yan pag napipinturahan na o namasilyahan na natin o napalitadahan na natin yan o nababatakan na natin to. Kasi mamumukhang karugtong yan pag na ano natin yan. Yan, no. So sana may natutunan kayo sa sa piniplex ko, no. Sa mga ano, sa mga hindi nagtitipid, uh, tsaka maraming budget, eh huwag na kayong gumamit ng ganito. Kasi ano lang naman ito, sa pamamaraan lang ng mga nagtitipid ito, no? Sa mga mga gumagawa ng paraan na D I Y lang, tapos gumagawa ng paraan na pwede pa pala. So yan ano.
Yan. Sa iba ito, reject na talaga ito. Yung mga gumagawa ng ganito, nagpapartisyon ng ganito, yung mga eksperto na sa mga ganito, ay hindi na sila gumagamit ng ganito, no? Hindi na gumagamit, reject na talaga ito pag wasak na. Bibili ka talaga ng bago. Pero sa akin, akin naman ito, ginagawan ko lang ng paraan. Tanggal na yung, nawala na yung, yung wasak. Mm. Wala na. Mm. Ito yun, oh. Tapos ito. Wala na. Ganun lang kadali. Mm. Pag na-primeran na ito, tapos na pinturahan, wala na. Ganun lang kadali ang pag, ano, no? Pag nawasakan kayo ng mga Hardiflex, huwag niyo itapon. Pag pwede pa remedyohan, remedyohan nyo na. Pwede pa ang gamitin, gamitin nyo. Kasi napakamahal ng ano, napakamahal ng Hardiflex. Hindi maiwasan ano, na mawasak talaga yan. Kunting pagkakamali mo lang, madali lang siyang mawasak. Pero kahit nawasak na, huwag niyong uh, itapon. Huwag niyo itapon. Huwag niyo i-reject. Kung pwede gawa ng paraan, gawa niyo ng paraan. Batakan lang naman yan. Hmm. Silyahan mo lang, tapos dikit na yan. Oh. Hindi mahalata yung wasak. Okay, hanggang dito na lang. Sana nakapagbigay ng uh, uh, idea sa inyo. No? Ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out.